Itinanggi ng kampo ni Charlie Atong Ang ang mga akusasyon ni Julie Dondon Patidongan kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero noong 2021. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Lorna Kapunan, gawa-gawa lamang ang mga paratang at bahagi ito ng tangkang pangingikil ni Patidongan ng halagang 300 million pesos. Ayon pa kay Kapunan, nagsalita lamang si Patidongan nang mabigo siyang makuha ang pera at nang malamang magsasampa na ng kaso laban sa kanya ang panig ni Ang. Kasama sa ilalabas na reklamo ay ang attempted robbery, grave threat, at paninira laban sa inosenteng tao. Bukod sa pagbibintang kay Ang, binanggit din ni Patidongan ang pangalan ng aktres na si Gretchen Barretto, pati na ang ilang tauhan na daw ay sangkot sa pagdukot. Pero giit ng kampo ni Ang, walang katotohanan ang mga ito, lalo't may dati ng mga kaso si Patidongan gaya ng robbery at frustrated murder. Habang patuloy ang mga tanong ng publiko, nananatili ang kampo ni Ang sa kanilang paninindigan na paninira lamang ang lahat ng akusasyon.